Put the weapon down! Put your hands on your...
What the hell is that?
Hudson Valley, ang mataas na lugar ng laban para sa kalayaan ng Estados Unidos noong seventeen eighty-one. Sa panig ni General George Washington, ang sundalong si Ichabod Crane ay matindi ang laban. Sa pagtatagumpay laban sa mga kalaban, mabilis niyang tinitingnan ang kanilang mga kamay, parang sinusubukan hanapin ang isang bagay. Biglang, isang nagmumurang biker na may bakal na maskara sa kanyang mukha ang sumusulpot sa harap niya. Ang mabagsik na mandirigma ay dumidiretso kay Ichabod, ngunit walang pag-atubiling binabaril siya ng revolver. Ang putok ay hindi huminto sa kaaway at patuloy siyang lumalapit sa bayani. Sa gitna ng laban, na-distract saglit si Ichabod ng isang peklat sa kamay ng mandirigma at isang malubhang sugat sa ulo ang ibinubunga nito. Binabalikan siya ni Ichabod sa pamamagitan ng pagputol sa kanyang ulo, pagkatapos ay nahihimatay siya sa lupa katabi ng matatalo niyang kaaway. Nagigising si Ichabod noong two thousand thirteen sa isang kuweba na napapaligiran ng mga bote ng mga ritual na artipakto. Labis siyang naguguluhan, umaalis siya sa gubat at lumabas sa kalsada kung saan muntik na siyang masagasaan ng dumadaang sasakyan. Nagpasya ang bayani na tumakas mula sa lahat ng mga bagay na hindi niya naunawaan at natagpuan ang kanyang sarili sa bayan ng Sleepy Hollow. Isipin mo bigla kang napadpad sa hinaharap. Ano ang gagawin mo? Ibahagi ang iyong mga ideya tungkol sa kung paano ang mga pangyayari sa mga komento. Samantalang nasa Sleepy Hollow, ang local na sheriff ay nag-aalala sa mabilis na pagtaas ng bilang ng mga hindi naisaliksik na krimen sa bayan at naglayong harapin ang isa pang kaso. Ang kanyang kasosyo, Lieutenant Abby, ay hindi nagbabahagi ng kanyang kasiyahan dahil plano niyang iwanan agad ang maliit na bayang ito. Habang nagsusuri, natanggap ng pulisya ang isang tawag tungkol sa kakaibang ingay mula sa mga kabayo sa isang malapit na stable. Sila ay tumungo sa eksena upang imbestigahan kung ano ang maaaring nagtakot sa mga hayop ng ganoon. Sa property, natuklasan ni Abby nang may takot ang may-ari ng stable na nawala ng ulo. Agad niyang ipinaalam ang kanyang kasosyo tungkol sa natuklasan at dali-daling pumunta sa kanya sa stable. Pagdating, napagtanto ni Abby na masyado ng huli. Siya ay naging saksi sa isang nakakadiri na eksena at ang may sala ay sumakay isang kabayo at nawala sa dilim. Sa sobrang gulat, siya nagawa lamang makakita ng isang piraso ng ebidensya, isang peklat na hugis crescent sa kamay ng di kilalang nag-atake. Si Officer Andy Brooks ay dumating upang tulungan si Abby at halos mabangga si Ichabod sa daan. Nagdesisyon siyang dakpin ito bilang suspek sa pangyayari sa stable. Sa istasyon ng pulisya, ipinakita nila ang lalaki kay Abby, ngunit siya ay siguradong isang lalaki na may pulang uniporme ang umatake sa sheriff. Sa pagkarinig nito, napagtanto ni Ichabod na may takot na sila'y nagsasalita tungkol sa lalaking walang ulo. Nagdesisyon ang mga pulis na ilagay ang suspek sa isang pagsusuri ng lie detector. Ipinapahayag ni Ichabod ang, ang kanyang kwento na tila mas kakaiba. Noong panahon ng kalayaan, naglingkod siya sa panig ng British Army, ngunit dahil sa konsensiya, lumipat siya sa panig ng kalaban at naging isang espiya sa ilalim ng gabay ni General Washington. Masaktan ng mabigat, siya ay napunta sa isang field hospital kung saan nagtatrabaho bilang nurse ang kanyang asawang si Katrina.
Ang kanyang nag-aalalang mukha ay ang huling bagay na naaalala niya bago siya magising sa kuweba. Ini-informa ng mga investigador si Ichabod na two hundred fifty taon na ang lumipas mula sa mga pangyayaring iyon at si George Washington ay naging unang pangulo ng malayang Amerika. Nagpasya ang mga autoridad na ipadala ang suspek sa isang psychiatric clinic. Sinusubukan ni Abby na tutulan ang desisyong ito dahil nang tumpak na inilarawan ni Ichabod ang lalaking nakita niya sa stable. Mas kakaiba pa na ang sugat sa leeg ng sheriff ay tila nakauterize gamit ang, ang mainit na talim. Sa huli, nagtagumpay ang matiyagang babae na kumbinsihin ang pinuno na personal na kausapin si Ichabod. Binibitawan ni Abby ang suspek mula sa kustodiya at humihiling na ipakita sa kanya ni Ichabod ang kuweba kung saan siya nagising matapos ang mahabang pagtulog. Sa loob, natuklasan nila ang isang Biblia na may isang bahagi tungkol sa Horsemen of the Apocalypse na nakapag-highlight. Inilalarawan ang isa sa kanila bilang isang tao sa puting kabayo, may dala ng pana. Ipinapahayag ni Ichabod kay Abby ang lihim na misyon na ipinagkatiwala sa kanya ni Washington. Dapat niyang hanapin at patayin ang isang bayarang tandaan na may simbolo ng pana. Ito raw ay makakatulong sa pagwawagi ng rebolusyon at magbabago ng tuluyan ang kapalaran ng sangkatauhan. Naniniwala si Ichabod na ang lalaking walang ulo ay isa sa mga horsemen ng apocalypse at ang mundo ay muling nasa panganib. Sa paglapit ng dilim, ang Headless Horseman ay papunta sa kanyang bagong biktima, ang pastor ng lokal na simbahan. Sa pagtatagpo sa demonyo, desperadong sinusubukan ng lalaki na pigilan ito gamit ang mahika. Ngunit ang horseman ay masyadong makapangyarihan at madaling tinalo ang kanyang katunggali. Bago ang kanyang kamatayan, pinatutunayan ng pastor sa horseman na hindi siya natatakot at hindi niya kailanman ibunyag ang lihim na kanyang iniingatan. Sa pag-alam ng insidente, agad na nagmadali si Abby sa lugar ng krimen. Sa pagsusuri sa katawan ng pastor, natuklasan niya ang isang sunog na sugat sa kanyang leeg. Samantalang iyon, isang uwak ay sumasakay sa hood ng isang police car. Hinihikayat si Ichabod na sundan ito. Nakakita ng suspek na malayang naglalakad sa kalsada, pinagsasabihan ng police chief si Abby. Dinala si Ichabod ng uwak sa isang sementeryo kung saan natuklasan niya ang libingan ng kanyang asawang si Katrina. Sinundan siya ni Abby, galit at may balak siyang dalhin siya sa ospital para sa mga may sakit sa isip. Sa kanyang masiglang pagsasalita, binanggit niya na na-encounter na niya ang paranormal dati, ngunit wala sa malapit sa kanya ang naniwala, kaya't sumuko na siya. Sa pagdating sa kwarto ng ospital, nagpasya pa rin si Abby na ibahagi ang kanyang kwento kay Ichabod. Sa kanyang kwento, naalala ni Abby ang kanyang kabataan nang sila ng kanyang kapatid ay naglalakad pauwi sa pamamagitan ng kagubatan. Bigla, apat na puting puno ang sumulpot sa harap nila, nagtatago ng nakatakot na puting anyo. Makalipas ang ilang panahon, natagpuan ang mga batang babae na walang malay sa tabi ng kalsada, ngunit hindi itinuring ng karamihan ang kanilang kwento. Pagkatapos ng insidenteng ito, nawala ng katinuan ang kapatid ni Abby at naglaan ng karamihang bahagi ng kanyang buhay sa mga institusyong pangpsikiatriya. Ngayon, itinuturing na baliw si Ichabod, ngunit napagtanto na ni Abby na maaring totoo ang sinasabi niya.
Nagpasya siyang muli na pagkatiwalaan ang kanyang mga instikto at pumunta sa opisina ng sheriff sa paghahanap ng mga clue. Lumabas na matagal nang nag-iimbestiga ang lalaki sa mga misteryo ng Sleepy Hollow at natagpuan ang impormasyon tungkol sa mga pang-apoy sa mga mangkukulam na mahigit tatlong siglo na ang nakalilipas. Ang mga natirang mangkukulam ay nahati sa dalawang clan at nagtago sa mga tao, itinatago ang kanilang tunay na kalikasan. Mula noon, maraming hindi nahuhulugang kaso ang nangyari sa Sleepy Hollow. Ipinakita na hindi tanging si Abby at ang kanyang kapatid ang na-encounter ang demonyo sa kagubatan. Naniniwala na ang nilalang na ito ay tatawagin ang Horseman ng Apocalypse sa totoong mundo. Sa isang panaginip, lumitaw si Katrina kay Ichabod upang sabihin sa kanya ang katotohanan. Lumalabas na ang kanyang asawa ay isang mangkukulam nga at ang katawan niya ay hindi nasa libingan. Ito ay ang ulo ng Headless Horseman. Maraming taon, ito'y bantay sa lakay ng pastor na kasapi rin sa clan. Gayunpaman, ang sinaunang masamang puwersa ay muli nang nagising. Kaya, upang pigilan ang Horseman ng Apocalypse, kinailangan ding isumpa si Ichabod. Ang katawan ng demonyo ay inilibing sa isang baul ng bakal sa ilalim ng ilog, habang si Ichabod ay inilagay sa kuweba upang pigilan ang mga madilim na puwersa na makarating sa kanya. Gayunpaman, may isang mabagsik na nagising sa Horseman mula sa kanyang pagtulog na nagdadala kay Ichabod pabalik sa buhay kasama siya. Ang masamang nilalang na ito ang kontrolado ang Horseman at iniipit si Katrina sa madilim na bahagi ng realidad. Ngayon, ang mundo ay muling nasa panganib. Kung mahanap ng Horseman ang kanyang ulo, lalabas mula sa Purgatory ang kanyang Panginoon na si Moloch at magiging katapusan ng mundo. Bigla, ang paligid nila ay napupuno ng nakakatakot na mga tunog, nagbabala ng paglapit ng demonyo. Bago mawala, nagtagumpay si Katrina na iparating ang isang mahalagang mensahe sa kanyang minamahal. Si Ichabod ay nagigising na nakapalibot sa mga tauhan ng medikal na nagtatangkang piliting magbigay ng pampatulog. Bigla pumasok si Abby sa kwarto. Sa pangangaresto, inuwi niya ito. Sa daan, nakipag-ugnayan siya kay Officer Andy at hinihingi sa kanya na ipadala agad ang isang pulis na team sa simbahan. Sinusubukan niyang kumbinsihin ang kanyang kasamahan na ang nagkasala ay babalik doon mamayang gabi. Pagkatapos ng tawag, naririnig ni Andy ang kakaibang mga ingay mula sa opisina ng sheriff. Sa loob, nakaharap niya ang Headless Horseman, ngunit walang pagkakabahala siyang kumilos dito. Inaabisuhan ni Andy ang sinaunang kasamaan na alam niya ang lokasyon ng putol na ulo. Sinilayan nina Abby at Ichabod ang libingan ni Katrina at natagpuan ang putol na ulo ng Headless Horseman. Gayunpaman, bigla silang hinaharap ng ulo ng demonyo at binubuksan ang apoy mula sa isang baril. Ginamit ni Abby ang buong magasin upang babarilin ang horseman, ngunit walang epekto ang mga bala.
Isang malupit na laban ang sumiklab sa pagitan ng horseman at ni Ichabod habang dumating si Andy sa simbahan. Umaasa sa suporta niya, tumakbo si Abby patungo sa kanya, ngunit mabilis ang pag-atake ni Andy. Sinusubukan niyang ikulong si Abby sa sasakyan, ngunit nagtangkang labanan ito at kinagat ang kanyang kamay. Gayunpaman, tiniyak ni Andy sa kanya na hindi niya matatalo ang horseman at hinihiling sa kanya na sumuko. Nagsisikap na magtago si Ichabod sa gitna ng mga libingan na may dalang putol na ulo. Ang horseman ay papunta kay Abby, ngunit pinipigilan siya ng patrol police. Nakakakita ng sinaunang kasamaan ng kanilang sariling mga mata, binubuksan nila ang apoy sa takot. Samantalang dumadating ang umaga, napipilitang bumalik ang horseman sa kailaliman ng Ilog Hudson upang maiwasan ang pagkawasak ng liwanag. Bumabalik si Abby at si Ichabod sa istasyon kung saan sila ay sinalubong ng isang nag-aalalang police chief. Kinumpirma ang kwento ni Ichabod at ngayon ang gusali ng pulisya ay napalibutan ng mga mamamahayag na handang malaman ang mga detalye ng mga pangyayari. Nahuli si Andy at siya'y handang umako ng responsibilidad para sa mga kamakailang krimen. Si Abby, matapos ang lahat ng nakabahalang pangyayari, nagpasya na manatili sa Sleepy Hollow upang tulungan ang kanyang bagong kaibigan sa pagliligtas ng mundo. Sa pagsusuri sa sinaunang Biblia, ipinaalam ni Ichabod kay Abby na ang kanilang pagtatagpo ay hindi nagkataon. Sa pangitain ni Katrina, tinawag siyang ang unang saksi, ngunit may dalawang saksi sa aklat. Sinasabi ni Ichabod na si Abby ang ikalawang saksi sapagkat siya rin ay na-encounter ang demonyo noong kanyang kabataan at kinakailangan nilang makatayo laban sa mga horsemen. Samantalang nasa kulungan, nagpapakita ang demonyo kay Andy upang parusahan siya sa kanyang nabigong misyon. Pumupunta sina Abby at Ichabod sa bilangguan, ngunit ang sinaunang kasamaan ay nakakamtan na ang kanyang buhay. Sa sandaling iyon, napansin ng magkasamang partners ang salamin ng isang umalis na puting demonyo. Bigla itong nabasag sa mga piraso, para bang nagbibigay ng senyales na isang bagong laban ay magaganap ng maaga. Sa gabi, binabagabag si Ichabod ng mga bangungot. Sa kanyang panaginip, siya ay hinahabol ng mga horsemen ng Apocalypse, ngunit iniligtas siya ni Katrina. Ipinapaala niya sa kanya ang paglitaw ng isang babae na tumutulong sa mga puwersa ng kasamaan. Samantalang ang police chief ay matigas na tumatanggi na maniwala sa realidad ng mga paranormal na puwersa. Wala pa ring ebidensya. Ang mga pulis na nakakita sa horseman ay tumatanggi mag-testify dahil sa takot. Ang video footage mula sa cell camera ni Andy ay nagpapakita na ang opisyal mismo ang nag-ikli ng kanyang buhay. Si Ichabod ay nasa ilalim ng pangangalaga ng pulisya, itinuturing pa rin na baliw. Binibisita siya ni Abby at natutunan ang babala ni Katrina tungkol sa bagong puwersa ng kasamaan na nananatili sa Sleepy Hollow. Samantalang nasa morgue, binubuhay ng demonyo si Andy at ibinibigay sa kanya ang isang anting-anting na gagamitin niya upang palayain ang sinaunang kasama. Dumating sina Abby at Ichabod sa sementeryo kung saan sila'y dumalo sa libingan ng sheriff. Naalala ni Ichabod ang mga bahagi ng kanyang panaginip at napagtanto kung sino ang tinutukoy ni Katrina sa kanyang mensahe. Sa gabi, pumunta si Andy sa sementeryo at inilagay ang anting-anting sa isa sa mga bato ng libingan. Isang babae ang bumangon mula sa libingan, sakop ng lupa. Naghahatid ang opisyal ng isang mensahe mula sa demonyo, kailangan kunin niya ang abo ng matuwid na mga ninuno upang gamitin sa pagbuhay muli. Sa kalaunan, huminto si Andy ng kotse ng isang dumadaang biyahero. Pagkatapos malaman ang buong pangalan nito, humingi siya ng paumanhin para sa kinakailangan. Bigla, ang nabuhay na mangkukulam ay bumalibag sa hood at sinunog ang kotse mula sa loob. Kinabukasan, dumating sina Abby at Ichabod sa lugar ng krimen kung saan natagpuan nila ang bangkay ng biktima.
May mga marka ng kuko sa kanyang dibdib, parang ang isang tao ay nagkolekta ng abo doon. Naalala ni Ichabod ang pagmasdan ng kahalintulad na nakakatakot na tanawin maraming taon na ang nakakalipas. Noong digmaan, itinatag ng mga sundalong Amerikano ang kampo sa kagubatan. Sa gabing iyon, ang langit ay sinisilayan ng isang malaking pulaing buwan, ngunit hindi ito nagdulot ng takot sa sinuman. Kinabukasan, ang squad ni Ichabod ay umabot sa kampo at nakakakilabot na natuklasan na ang lahat ng natira sa mga sundalo ay abo na lamang. Ang mga krimen ay nagpatuloy at dumami ang bilang ng mga biktima. Umusbong ang mga tsismis tungkol sa isang coven ng mangkukulam na nakipagsanib puwersa sa mga kaaway. Naalala ni Abby na nakakita siya ng impormasyon tungkol sa mga mangkukulam sa mga talaan ng sheriff, kaya't pumunta sila sa kanyang opisina. Pagdating, natutunan ng magkasamang partners na ang lahat ng personal na ari-arian ng lalaki ay inilipat sa mga arkibo at hindi maaaring ma-access ng walang pahintulot ng punong pulis. Bigla, bumuo ng plano si Ichabod at dinala si Abby sa basement ng istasyon ng pulisya kung saan ginamit niya ang isang palakol upang magtamo ng butas sa pader. Ipinaliwanag niya kay Abby na noong digmaan, itinayo ng mga sundalo ang isang sistema ng mga ilalim na daan sa ilalim ng bayan upang lihim na mapadala ang mga kagamitan at supplies. Dito rin inilagay ang mga katawan ng mga nabigo sa mga mangkukulam dahil ipinagbabawal ang kanilang ilibing. Sumunod sa mga labirintikong tunnel, nakarating ang magkasamang partner sa arkibo kung saan nakaimbak ang lahat ng impormasyon tungkol sa mga paranormal na pangyayari sa Sleepy Hollow. Sa mga talaan ng sheriff, natagpuan ni Ichabod ang mga pahayag tungkol kay Sybil, ang leader ng masamang coven ng mangkukulam. Nakakamtan ng mga mangangaso siya sa kagubatan, ngunit iniwan niya ang isang mensahe na napagtanto ni Abby na sinusundan ng mangkukulam ang mga inapo ng mga mangangaso at ang lalaki sa sasakyan ay isa sa kanila. Kasama si Ichabod, agad silang pumunta sa tahanan ng pamilya ng pangalawang inapo, ngunit naroon na ang mangkukulam. Sumalakay siya sa isang batang lalaki ngunit huminto nang mapansin ang isang bagay sa ibang kwarto. Dumating sina Abby at Ichabod sa bahay kung saan natagpuan nila ang isang takot na babae at ang kanyang anak. Lumalabas na ang mangkukulam ay kumuha ng mga abo ng yumaong ama ng pamilya na isang kinikilalang inapo. Pinatawad ang bata dahil siya ay ampon at ang kanyang ama ay ang huli sa linya ng mga mangangaso ng mangkukulam. Upang pigilin ang muling pagkabuhay ni Sybil, naglakbay ang magkasamang partners patungo sa tunnel kung saan nakalibing ang kanyang mga buto. Gayunpaman, nagawa na niya ang ritual gamit ang tulong ni Andy. Ang galit na mangkukulam ay nag-aayos para atakihin ang kanyang susunod na biktima, ngunit kilala ni Ichabod ang mga tunnel ng masyadong mabuti. Kasama si Abby sa kanyang tabi, umatras siya sa isang ligtas na distansya at ibinato ang isang nagliliyab sulo sa, sa isang kahon ng bala. Sumabog ito at ang mangkukulam ay muling nababalot ng maliwanag na apoy. Isang gabi pagkatapos ng lahat ng pangyayari, may kakaibang panaginip si Abby. Sa kanyang panaginip, nakikita niya ang kanyang sarili bilang isang batang babae sa isang silid ng investigasyon na tinatanong ni Ichabod. Bigla, ang mga mata ni Ichabod ay naging puti at nagsalita siya ng isang demonyong tinig. Nag-utos kay Abby na tigilan ang pag- pagtatago ng katotohanan. Ginising si Abby ng isang masiglang tawag sa kanyang cellphone. Si psychiatrist Maura Vega ay nakatayo sa gilid ng bubong na humihingi kay Abby na umakyat sa kanya. Labis ang gulat ni Abby, sinubukan niyang pigilan ang doktora, ngunit bigla ay naging puti ang mga mata ng kanyang kausap.
Inamin ng babae na hindi niya napaniwalaan ang kanilang kwento tungkol sa demonyo noon at pagkatapos ay sumampa mula sa bubong. Lumalabas na si Maura ang matagal nang nagtatrabaho bilang doktor ni Jenny, ang kapatid ni Abby. Ang mga tala ng doktor ay naglalabas na siya rin ay nagsimulang maniwala sa realidad ng masasamang puwersa, ngunit patuloy na inililibing si Jenny dahil sa takot. Natuklasan ni Ichabod na ang magkapatid na si Abby at Jenny ay nagdadala ng banta sa demonyo na itinutok ang kanyang mga puwersa upang sila ay alisin. Sa kabila ng mga protesta ni Abby, nagpasya silang pumunta sa klinika ng psikiatrista upang makita si Jenny. Matagal nang hindi nag-uusap ang magkapatid kaya't pumayag si Jenny na kausapin si Ichabod. Ipinaliwanag niya kay Jenny ang mga kamakailang pangyayari tungkol kay Doctor Vega at sa mga horsemen ng Apocalypse na paparating sa Sleepy Hollow. Si Ichabod ay may matinding pangangailangan kay Jenny na makipagtulungan sa pagsugpo sa mga puwersa ng kasamaan, ngunit tinanggihan siya nito. Siya ay galit pa rin sa kanyang kapatid dahil hindi ito sumusuporta sa kanya at sa pagsanib ng totoo tungkol sa demonyo sa kagubatan sa lahat. Sa wakas, nagdesisyon si Abby na sabihin kay Ichabod ang katotohanan na itinatago niya ng maraming taon. Sa araw na iyon sa kagubatan, nagmulat ng kamalayan si Abby bago kay Jenny. Sa oras na natagpuan ng magkapatid, apat na araw nang lumipas, at ang buong bayan ay naghahanap na sa kanila. Natagpuan ng isang lalaki ang mga babae sa kagubatan at siya'y napansin din ang malaking larawan ng demonyo sa gitna ng mga puno, ngunit itinago ito ng matakot. Sa huli, sa panahon ng pagsusuri, uh, nagsinungaling din si Abby na hindi niya nakita ang anuman. Si Jenny lamang ang nagsabi ng buong katotohanan sa mga investigador na nagdulot sa kanya ng pagiging baliw at pagpapadala sa institusyon. Sa buong panahon, iniinda ni Abby ang pagkakasala sa kanyang kapatid, ngunit hindi siya nag-iisa sa pagdadalamhati. Ang lalaki na natagpuan ang mga babae sa kagubatan ay may dala ring pasanin ng pagkakasala, kaya dinadalaw siya ng demonyo sa kanyang mga panaginip. Naririnig ang putok ng baril sa kanyang ranch at nagmamadali ang isang pulisya doon. Sa loob ng bahay, natagpuan ni Abby ang isang armadong lalaki na may puting mata. Binalaan siya tungkol sa Sandman na darating sa kanyang mga panaginip at saka nag-suicide. Sa kalaunan sa arkibo, natagpuan ni Abby ang impormasyon tungkol sa isang mapanakit na nilalang na umaataking mga biktima sa kanilang mga panaginip. Kinikilala ni Ichabod ang paglalarawan bilang ang mukhales na demonyo na si Rahiriontos. Um, ang mga alamat tungkol sa nilalang na ito ay isinalaysay ng mga Native Americans na lumaban kasama ang hukbo ni Washington. Sa mga panaginip, iniistorbo ng demonyo ang sinumang nagkasala ng masamang gawain. Hiniling ni Ichabod kay Abby na dalhin siya sa natirang kinatawan ng native population sa Sleepy Hollow. Hindi nang buo ang loob, pumayag si Shaman na tinatawag na, na Seamus na tulungan ang mga lalaki nang malaman niya ang kahalagahan ng panganib. Sa kanyang tirahan, inihanda niya ang isang potion na magdadala sa kanila sa Valley of Death upang labanan ang demonyo. Binalaan niya si Abby na maaring mawalan siya ng buhay sa tunay na buhay kung talunin siya ng demonyo sa kanyang panaginip. Kasama si Ichabod, bumaba siya sa panaginip. Una, dumating ang demonyo kay Abby, nakikipagtagpo sa kanya sa kagubatan. Sinisimulan niya itong gipitin gamit ang mga alaala ng nakaraan, kung saan ang kanyang kapatid ay nananawagan sa kanya na sabihin ang katotohanan sa mga investigador.
Sa pag-ulit ng mga pangyayari, unti-unti nang nawawala si Abby sa kanyang kontrol at lumalapit ang demonyo. Pumunta si Ichabod sa kanyang tulong, ngunit madali siyang natalo ni Rahiriontos. Siya'y malapit nang patayin si Ichabod, ngunit bigla ay sumali si Abby sa laban. Sa wakas, nagsimula na siyang magsalita ng totoo tungkol sa nangyari sa kagubatan, matapang na humaharap sa demonyo. Sa kanyang mga salita, ang demonyo ay naging yelo, at saka itinapon ni Abby ito sa maliliit na piraso. Pagbalik sa totoong mundo, nagdesisyon si Abby na pumunta sa klinika upang makita ang kanyang kapatid, wakasan na ang kanilang hindi pagkakaintindihan, at humingi ng paumanhin para sa kanyang nagawang kasalanan. Gayunpaman, pagpasok niya sa kanyang silid, napagtanto niyang si Jenny ay nakatakas sa pamamagitan ng ventilasyon. Ito ay ang mga unang yugto ng serye ng Sleepy Hollow. Sa lugar ni Abby, hindi ko kayang pigilan ang pagkakataon na harapin ang sinaunang mitikong kasamaan kahit nasa kabila ng panganib. Gayunpaman, tila ang mga pangyayari na sumunod ay magdadala kay Abby ng maraming lungkot.